We gon' be alright now. The heartbreaks, the goodbye, the bad days gon' pass by.
Hello guys, ito pala ang ating alaga, mga bantam chicken. Hep. Kailangan pa natin lipat ng kamadahan kasi dito ilalagay yung ayos yung sasakyan. Wala po kasing space. Maliit lang po itong space natin. Tapos yan, bukas, yan ulit. <laughs> Yan ulit. Wala tayong choice eh.
Tapos niyan, kamada ulit yan, balik. Balik dito ulit.
Sana bukas pa na yung hollow blocks ang order. Oh, di one five.
one five sana, sir.
Kasi pag wala, ubusin natin yan. Ganito po nila ikamada yung mga bagong gawa na hollow blocks. Ayan po, patong-patong. Isa, dalawa, tatlo, apat, limang patong po siya. Uh, mayroon lang po nilagay na kawayan. Lalagyan mo lang po nila ng kawayan dito sa gilid, sa side. Then papatungan na po nila ulit. Nakagilid lang po siya tapos nakasobra. Yan, sobra siya dito para mayroon po silang hahawakan pagka kakamadahin na nila. Ayan po yung kanilang style. Kamusta po kayo? Yan po, ina-update ko lang kayo sa paggawa natin ng hollow blocks sa trabaho natin araw-araw. Ito po yung ating mga dati rin po si Bert at saka si Burnok, saka yung kanyang kapatid si Fredo. Ito po.
Pakita ko lang po sa inyo yung klase ng buhangin na ginagamit natin. Screen sand po ng Nara na malinis. At saka ito po yung buhangin sa sa part ng north. Yan po yung magandang klase ng pang hollow blocks. Ito po siya. Oh. Ayan. Hinahalo po natin para mas maganda po yung quality, yung kalalabasan niya. Ang mixture niya po is fifty fifty. Para lalo pong matibay yung hollow blocks natin. Yan, si Bert pa rin po ito. Ayan, tagal na dito. Kung mapapansin nyo, sampu-sampu siya. Sampu-sampu yan. Ito, apat, dalawa, apat. Ang pagkakamada niya, kaya po ganyan, para madali siyang bilangin. Uh, ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, one hundred. Isang daan po ito, sampung patong. Ayan po, ganyan, oh. Apat, dalawa, apat. Tapos papatungan nyo na naman po, nakasalit siya. Ganito na naman forma. Paps! Itong aming dog hunter. Hmm. So, apat sila magkakapatid. Siya lang po yung babae. Yan, siya lang po yung naiwan dito. Lambing, oh. Lambing. Maliit lang po. Ayan, oh, halos isang dangkal ko lang. Wala pa po siyang pangalan. Ano ba yung pangalan natin dito? Si ano? Ha? Ano no? Machete, babae to. <laughs> Butete. Oh, butete. Ba't butete? Ah, kasi nga, ano, laki ng tiyan. Oh, solo niya po kasi yung ano, yung gatas ng nanay niya eh. Hmm? Ayan, babae po yan, oh, babae. Ayan. Ayan. Ingat-ingat ka lang ha, baka matapakan ka dito ha. Sakto na kaya to? Dami na nga ata, no?
Ilang kilo yan, sir? Dalawa?
Hindi ko na kinilo eh. Ilang ano ba to?
Pero, estimate ko, may
four hundred grams.
Dami.
Ang
Dami.
dami tayo, puro lalaki. Di ba?
Sama na meron.
Okay na to. Sama ng merienda. Hahanguin po ulit natin kasi hindi maganda yung mantika na nabili natin. Tingnan niyo po, oh. Bagang-baga na yan siya. Kanina pa siya, pero tingnan niyo yung ano. Tingnan niyo yung isda, hindi man lang siya naluluto. Ayan, oh, hilaw pa rin, oh. Kanina pa po nakasalang yan. Tanggalin po muna natin. Ayan po. Anong klaseng mantika kaya to? Ano? Kanina pa to, oh. Kaya papalitan lang ho natin ng mantika. Nagpakuha na tayo. Tapos ito mga to, mga ritaso to, mga pinagputulan ng sea parlins. Ito, kagaya nito, yan. Kinakalawang na siya.
Yan. Ito nga isa oh, grabe na ang kalawang nito pero pipinturahan natin para hindi matuluyan. Luma rin ito. Yan, yung mga nakatambak dyan, yung mga galing din dyan sa mga yan, oh, mga scrap. Ito, napakinabangan, pininturahan natin. Yan. Kung kahit naman po ano, kahit na hindi siya buo, kahit na putol-putol siya, pwede naman yan pagdugtong-dugtungin. Ito, nakabuo tayo ng kahit pa paano mala, uh, malinis na lutuan. Basta pag may mga scrap kayo, huwag niyo itatapon kasi malay nyo, balang araw, may paggagamitan din kayo niyan. Hindi na kayo bibili. Mapapag, mapapakinabangan nyo pa siya. Pwede na siguro. Kaya ipiprituin natin ito ulit. Igigit na lang natin. Oh, yan oh, pumuputok-putok na siya oh. Oh. Yung kanina oh, wala eh. Wala yung kanina. Ay, putik, tumalsik ah. Yung medyo malambot na tangkay, yan, kinakain din yan. Yan. Dito po muna natin patutuloy ang ating bisita galing Manila. Mag-aayos po ng ayan, kusina nila. Mag-aayos ng sasakyan natin. Uh, tubig. Ito yung kanilang C R. Nala, Nala! Ano? Hmm. Hmm? Ligpit na aso na to ah.
Sarap to.
Sabi ni Burnok, bahala ka dyan, basta magbakbak.
Bagong. Hmm.
Lang unggoy. Saging.
Hmm. Ah, pwede nga.
Walang hilaw.
Kain ng kain. Para pag,
Matamis.
Saan yung tuta?
para pag nabukas.
Ah, wala na. Inuwi na na aborlan.
Naubusan ni Burnok pamigay, sabi ko, dalawa sa akin.
Tatlo.
Burnok talaga.
Ito yung nanay.
Ah, ito na lang. Si Bantam na lang.
Nag-isa na iwan dyan.
Grabe kaliit talaga, no?
Ang liit ano.
Parang naiba na akong mag-alaga niyan.
Ano lang yan, uh, parang ano lang ba, libangan.
Kahit na sabi mo, magkain tayo ng kuti.
Ay wala, hindi mo pwedeng kainin yan.
Parang sisiw.
Mag, siguro mga ano yan, tatlong ano, tatlong ganyan, isang buong manok.
Ha?
Yung regular.
May labuyo nga.
Parang kalapati lang yan eh.
May labuyo nga ako doon. No? Aliitan pa nga ako magkatay. Tagal na yun.
Wala. Sarap. Hmm?
Ganda rin ang kurma niya.
At siyempre, pag lalapit sa camera, pag ganyan lang.
Limang ano, lima yung napisa, apat yung lalaki, isa lang yung babae dyan.
Para hindi ano dyan. Tapos pagtalikod, biglang gano'n na naman ako, Kevin. Diba?
Hindi rin pwede isama sa mga malalaki yan. Bugbugin nyo yan eh. Pag lumaban, papatayin talaga yun siya, no?
Tapang yan?
Ha?
Matapang.
Eh, papatayin nga siya ng malalaki.
Kaya lang, pag nakating ng palo ng malaki, tiklop
Oo.
Hindi pala, tigil na sa ano.
na. Ay guys, merienda natin ay
Tigil tayo yun.
Tumayo sa kabilang bahay. Talaga.
saging na maniba at saka ano,
Hanggang magdilim.
tsaka ano to, bagong Pangasinan, bagong Nara.
Hindi talaga pag may edad na.
Sa mga ano, yung talbos,
Wala na. Kalbo.
Hmm, talbos.
talbos na kamote.
Kaya kami.
Ng ano,
Iba talaga pag may edad.
Oh, lumalaban ng patayan.
sabi ko sa'yo, pagharap ka sa camera, eh, ganyan mo, parang, hmm? Tapos pagtalikod, bago mo normal.
Pa, pa.
Bago mo ilabas, makahinga ka ng maluwang.
Bago may normal.
Hmm.
We gon' be alright now. The heartbreaks, the goodbye, the bad days gon' pass by.